So ito yung gagawin kong cabinet ngayon. So ito, mataas at 40 cm at ito height 210 height. At ito walang height. So nilalagay ko lang dito mga idol is 80 cm. Dito 40 cm, 60 cm. So ito yon. Open, open, open. Door, drawer, drawer, open, open, door, door, drawer, open, open, open. So ito yung pahaba niya. So ito yung gagamitin natin mga idol, laminated. So ngayon mga idol is nakakating na ako. Ito na. Tapos ito na yon. Nakating na siya. Ikakabit na lang na, ikakabit muna natin. At yan. Yan ang sa ilalim. So tara, samahan niyo ako mga idol. Mga idol, tapos na yan dalawa, sa gitna na lang yung kulang. So trabahuin natin yung sa gitna. So ito na mga idol yung panggitna natin. So ito mga idol ay malapit nang matapos. Yung sa gitna natin, yung takip na lang yung kulang. So yan, tingnan nyo mga idol, malapit na siyang matapos panggitna. So ayan mga idol, tapos na. Nakatakip na tayo. Yan. Ilagay na natin sa partner niya. Yan na siya mga idol. So hindi pa yan tapos mga idol, mayroon pa mga pintuan at may drawer. So dyan yung TV kasi mga idol. Dyan yung TV na malaki ilalagay. So yan. Against the lights. So ngayon mga idol, maglalagay tayo ng edging yung sa kanto na may na ano na tabas. So kasi pangit siya, para magkakulay lang sila. Hindi na natin tayo magpipintura. So lalagyan natin ng edging para kamukha na sila, hindi na natin tayo magpintura. So yan mga idol, maglalagay na nga ako ng edging. So samahan niyo ako mga idol at pakishare na lang ng video na ito. Samahan niyo ako hanggang matapos mga idol. So yan, dyan, ganyan lang maglagay ng edging mga idol. Tapos dapat lagyan mo yan ng rugby. Tagalan mo muna bago mo ikabit. So ganyan lang magkabit mga idol ng edging para mawala yung kanyang tabas. Dinaanan ng pagtabas. So yun, ganyan lang mga idol. Ayan. So yan. Tumabot na tayo sa dulo. So ayun.
Kailangan gandahan talaga mga idol para kasing ganda ng kasing gwapo nyo na nagtatrabaho. So ayan, ganun lang mga idol. Ito na mga idol, nalagyan na natin ng edging. So yun, wala na siya, hindi na natin makikita yung kanyang kinatingan. So ganyan na. So, wala na tayong pipinturahan pa mga idol. So ganun lang. Yan, yan din lalagyan pa. Yan, lalagyan din natin yan para wala nang makita na bakas. <laughs> Para maganda na talaga siya mga idol. So yun mga idol, tapos na malagyan ng door, may pintuan na. So yung kulang na lang mga idol is yung drawer kasi walang slide para madali buksan. So kaya wala pa. So yan na lang, magkakabit na lang ako ng WPC. So ito na yung wood, ay <laughs> WPC wood cladding mga idol. Ikakabit ko dyan sa gitna para may design, mas lalong gumanda siya. Napakaganda na nito mga idol. So yan. So madali lang ikabit ito mga idol sa walling. At yan, ganyan. So lagyan lang natin ng no nails. So okay na siya, madali lang. So kaya mo, tingnan nyo, yan pa lang eh, may design na siya. Tapos ito yung upuan pag manood ng TV. At yan doon sa taas, yan ang design dito mga idol. So yan ang mga idol, nakabit ko na yung WPC wood cladding. So ayan oh, ang ganda na mga idol. At andyan na yung drawer. So yan, tapos na yan mga idol. Yung kulang na lang yung box dyan sa taas. So yan ang ikakabit ko ngayon mga idol. Yan. Ayan na mga idol, kakabit ko na yan. Yung box para sa ilalim may light yan, mga light, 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 light. Yan, para sobra ng mas maganda na talaga siya mga idol. So ayan. So ako lang mag-isa mga idol. So ganyan lang ako magtrabaho mga idol, mag-isa lang palagi. Kaya yan. So sana na tinapos nyo to mga idol at comment nyo kung maganda ba o hindi yung pagkagawa ko. So hindi pa natin mabidyoan mga idol ng may TV or at may light kasi hindi pa natin alam kung kailan ilalagay yung TV. So update ko na lang pag mandyan na yung TV mga idol at light. So bibidyohan na lang natin mga idol yan at ipopost din natin na kumpleto na siya para makita natin na kung gaano siya kaganda pag may mga light. So yan, ganyan na yan mga idol, tapos na may open, open, open yan. Yan mga box dyan. <coughs> So yan, napakaganda mga idol. So yun, salamat sa pagpanood nyo mga idol at sa walang sawang pagsuporta at pakipalo sa akin mga idol kasi marami pa tayong gagawin para ma-update kayo palagi sa aking mga upload video. Naway gabayan kayo palagi ng Panginoon at lalagi tayong gumawa ng mabuti sa kapwa. So yun, yan na.
Yan na yung finished product mga idol. So comment nyo kung maganda. Ayan, oh. Para sa akin napakaganda mga idol. Ayan, ang ganda-ganda niya. Wow. Comment nyo mga idol at pakishare na rin. At huwag niyong kalimutan paki-follow mga idol. Salamat. Ingat palagi. God bless. So ito yung view niya pala mga idol pag andyan. Yan, may mga upuan dyan sa gilid. Ganyan yan. So napakaganda mga idol dyan. At tapos yun ang nasa makikita mo sa taas, sa second floor pag manood ka ng TV. Yan, mga chandelier. At napakaganda siya mga idol na bahay. So ayan oh. Ganda-ganda.